Kita ang kabundukan ng buong Rizal, oh. May dalawang bundok pa doon, oh. Ganda, oh. Ayan, oh. Napakalawak. Hi guys! Welcome back sa aking channel at sa aking Facebook page. Panibagong araw at panibagong pakikipagsapalaran na naman. Ito, simula na naman tayo sa ating trabaho. Pabiyahe na tayo pupunta sa aking trabaho doon sa aking pinapasukan sa Ayala Mall, Trinoma. Nandito na tayo sa ating lugar kung saan tayo nakatira. Dito nga pala ako dumaan banda sa shortcut ng San Isidro dito sa Rodriguez Rizal. Doon ako dati dumadaan sa bayan. Ngayon, dito ako dumaan sa may bandang Manila Hills. Ayan guys, napakaganda ng kalsada dito at nagawa na. Ayan o. Dito tayo sa Manila Hills. Pakita ko lang sa inyo guys. Ang ganda ng tanawin dito. Ayan o. Napakaganda. Sobrang relax guys. Ayan o. Kitang kita ang kabundukan ng buong Rizal oh. May dalawang bundok pa doon oh. Ganda oh. Ayan oh. Napakalawak. Napakasarap pagmasdan. Araw pala ng Sabado ngayon, Sabado de Gloria kung tawagin ng karamihan. Ayan oh, kitang kita ang bundok dito guys. Ayan oh. Napakalawak. Ang ganda na ng kalsada dito. Dito pala yan guys oh. Ayan, makikita nyo, Manila Hills oh. Metro Manila Hills Communities. Ang tataas ng bahay, tingnan mo oh. Ganda ng bahay, ang dami-dami oh. Ayun at ayun oh, mga bagong ginagawang bahay pa. Huminto muna ako dahil sa sobrang ganda ng view dito. Ayan at may mga ano, kitang-kita mga kabundukan doon, yung mga ano, doon nagkukulay blue pa yung mga bundok, maraming puno. Pero kayo makikita ninyo, ayan oh, mga binubungkal, maraming nagmimina dito sa Rizal. Ayan, dami. Ayan, tara at biyahe na tayo.
Punta sa aking trabaho. Wala tayong pinunta ng iba, kundi sa bahay lang. Ayan. Mga wala pang nakatira yung bahay na yon doon, no? Mga ginagawa pa. Ingat-ingat lang tayo dahil maraming na-aksidente dito. Yung mga sigsag, ayan. Oh, ayan oh, dami oh. Ang ganda ng view pag dito ka banda dumaan sa bandang shortcut ng San Isidro. Lusot ng Payatas. Hindi ka nadadaan ng bayan. Ayan oh, grabe ganda oh. Uhuhuy. Oh. Presko dito at lalo't marami pang puno. Hindi katulad sa Manila. Sobrang init. Sobrang init pa naman ang panahon ngayon. Dati pangit yung kalsada dito. Ngayon ay na-espalto na at wala na gaanong lubak. Napakasarap na magpatakbo. Sige guys, hanggang dito na lang muna ang aking motovlog. Maraming salamat sa inyong panonood dyan. See you next vlog.